Ay, hello, hello. Magandang umaga po mga katanim, mga kapunla, mga ka-farmers. Meron lang po akong ipiplex na tatlong klase po ng halaman mga mami sir. Para naman ho ay may idea kaya na ho. Kaya nga hindi naman tayo maguyo. <laughs> Eh, meron naman tayo mga kaibigang iilan na hindi ho tapat sa kanilang customer na ho. So bakit ko na po nasabi? Kasi po lahat po ng dinideliveran ko ay tinitingnan ko po yung mga halamang tanim nila. Ay ngayon ho ay may nakita ho akong nakalagay na name tag, rimas or breadfruit. So ito po, papakita ko sa inyo ang rimas. Rimas, <laughs> kamansi. Ito, napapagkamalang rimas po ito. Ang kamansi po ma'am and sir ay ito po ang inyong titingnan ng dahon po. Yan. Medyo magaspang po siya at 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. Lagi po yung 6 or 5 po ang kanyang gitling po. Hindi ko po alam kung ang tawag nyo sa iba po. Yan. Yan kanyang pinakaano po. Kung sa ating kamay po ay kay 5 fingers, yan naman mo ay 6 fingers. Yan ho. Yan ho ang kamansi. Yan ho ang puno niya. Ang kamansi po ay ginugulay. Ito naman po ang marang mga ma'am and sir. Ito naman siya mga ma'am sir, meron din siyang 6 na fingers or 4 fingers po. Hindi ho siya pare-parehas mga ma'am sir. Ang marang naman po ay magaspang, mas magaspang po siya kay kamansi. Tapos may spike po yung dulo niya. Yan ho, may spike yung dulo niya, may tinik po. Tapos yan naman po ang puno niya. Yan po mga ma'am sir. Tapos ito naman ho ang ating breadfruit na rimas po. Pagmasdan nyo ang puno. Mataba ho ang kanyang puno. Makinis ho ang dahon, makintab na makapal po. So, yan po ang difference po ng kamansi at marang at breadfruit. Yun lang po. Yan, tingnan nyo po. Magkaiba po. Kahit do sa dulo po magkaiba rin, makapal, alanganin, <laughs> manipis, at medyo mataba-taba. So lang po, magandang umaga po. PM na lang po sa may gusto.